Hindi na dapat yan sa panahong Kristiyano. Ang pagtulong sa gawain ng Diyos, voluntary yun. Wala nang fixed price. Para bang obligasyon mo na nangyayari tuloy yung ikapo. Obligasyon na iyon. Sa pagbabago ng panahon sa panahon ni Kristo, ang sabi sa ikalawang Korinto 9:7, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Lahat ng Kristiyano nung unang siglo hindi napilit. Nagbibigay silang kusa. 8:3 ng ikalawang Korinto. Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatotoo ako, at higit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Sariling kalooban, hindi dictated. Gaya nung panahon ni Moises. Idinidikta ikasampung bahagi. Saka lahat ng unang bunga, the first fruit. Batas yan sa panahon ni Moises. Eh ngayon wala na tayo sa batas ni Moises. Nasa batas na tayo ni Kristo. 13:39 ng Gawa. At sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay. Nasa mga ito'y hindi kayo aring ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Ang kaligtasan ngayon na kay Kristo, wala kay Moises. Sa pamamagitan niya ang bawat nananampalataya ay maliligtas. Sa pamamagitan ni Kristo, ariin kang ganap sa lahat ng bagay. Pag sumasampalataya ka sa lahat ng aral ni Kristo, nasa mga ito, hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Kaya lang maganda sa kanila yung 10%. Kasi siguradong pera yun ng pastor, 10%. Di naman nila ginagamit yan sa tamang paggamitan. Alam mo yung 10% sa panahon ni Moises? Ayun, pinaghahati-hati yun sa apat na parte. Isang parte para sa mga Levita, isang parte para sa mga taga-ibang lupa, yung mga stranger sa Israel, yung mahihirap na galing sa ibang mga bansang napadpad sa Israel. Isang parte ron para sa mga ulila at saka sa mga babaeng balo. At ang isang parte ron, sinusunog bilang handog na susunugin para sa Diyos. Ang ikapo noon sa Israel pinaparte.
Sa Levita yung mga pinakaministro nila nun, mga priest and mga nangangasiwa ng kanilang sacrifice in life. Isang parte sa kanila at isang parte sa mga ulila. Isang parte sa mga strangers, yung mga taga-ibang lupa. At ang isa pang parte sinusunog bilang handog na susunugin sa Diyos, yung ikapo ng ikapo. Pagkatapos kasing kolekta niyo ikapo, may ikapo pa ng ikapo. Basahin natin ang 18:20 ng Bilang. Bukod dito, sasalitain mo sa mga Levita. Ang sasabihin mo sa kanila, pagkuha ninyo sa mga anak ni Israel ng ikasampung bahagi na aking ibinigay sa inyo mula sa kanila, na inyong pinakamana, ay inyong ihahandog nga na pinakahandog na itinaas sa Panginoon. Ang ikasampung bahagi ng ikasampung bahagi. Kaya yung 10% na yon, babawasan mo ng 10%. Yun ihahandog mong handog na itinaas sa Panginoon. 10% ngayon napupunta sa pastor, kaya nakakabili ng eroplano, nakakabili ng kung ano-ano, namumuhay na mahigit pa sa ibang hari kasi hindi tinuturo yung aral ng Diyos na nasa Biblia sa kanyang kabuuan.